Pansamantalang titigil sa Plaza del Carmen ang traslasyon para po sa pagdungaw ng imahen ni Birheng Maria na nasa San Sebastian Church. May live report na saksing si Maris Umali. Maris?
Igan, pero hanggang sa mga oras na ito ay nasa Plaza del Carmen pa rin ang ating Nazareno. Narito na mismo sa gilid ng Basilica Minore de San Sebastian o San Sebastian Church ang mahal na poon. At sa kanyang pagdating nga ay naghintay ang imahe ng Our Lady of Mount Carmel na dumungaw mula sa balkonahe ng parokya. Napaka-overwhelming ng mga nasaksihan natin, Igan, dahil kahit malalim na ang gabi, punong-puno ng enerhiya mga deboto, nagpapakita ng sidhi ng kanilang pananampalataya. Gaya ng impormasyon na ibinigay sa atin mga organizer ng Dungaw, sa kanto lamang ng Hidalgo Street, nanatili ang Poong Nazareno habang dumudungaw ang kanyang mahal na ina at saka kumaliwa na sa Bilibid Viejo papuntang Guzman Street. Igan, mga around 3 minutes lang nagtagal ang tagpong ito kung saan na dumungaw nga ang mahal na Birheng Maria sa kanyang anak. Makapagbagbag damdamin ang tagpong ito dahil isinasabuhay nito ang aktual na pagtatagpo ng mag-ina bago ipako sa krus si Jesus. At nung pagkakataong iyon, bagamat walang salita, bakas na bakas ang pagluluksa ng Inang Maria para sa dinaranas ng anak na si Jesus. Sa gitna ng napakaraming deboto na naig din ang pagiging sagrado ng pagdungaw ni Maria kay Jesus. Kanina bago dumating ang imahe ng Poong Nazareno, eh halos lahat sumisigaw ng Viva Nazareno, iwinawagayway ang puting mga panyo at mga tuwalya. Pero sa sandaling nagtagpo, parang natahimik ang mga deboto, pinakikinggan lamang yung awit ni Maria. Kauna-unahang pagkakataon, Igan, na mangyari ang dungaw pagkatapos ng mahigit daang taon. Ngayon lang muli ito nasaksihan sa ating henerasyon matapos mawala sa traslasyon noon daw 1900 sa di malamang pang dahilan. Ngayong taon, ibinalik ang nasabing tradisyon matapos makita sa dokumentong natagpuan ng Cultural Affairs Office ng Basilica Minore de San Sebastian na bahagi raw ito ng traslasyon. Igan?
Maraming salamat, Maris Umali. Sa